Gubat na gubat naman ito, ha. Gubat na gubat. Itong, itong ating dinaanan. Pero okay lang kasi mas, ano, mas malamig. Hello mga kabalat! Uh, kamusta po ang lahat? So, for today's video, kami po ay, ayan, kasama ko po ang aking mga kapatid, si Jacob, si Ginny, at syempre ako, ang inyong mga kabalat. <laughs> So, kami po ngayon ay uh, maninima. So, ang gamit po namin ay sima ito. Papakita ko lang sa inyo. Ayan. At ito po ay kami po ay manghuhuli ng uh, talangka at saka ng hipon. Ayan. So, papakita ko po sa inyo. Ayan. Dito po kami manghuhuli ng hipon at talangka. At pati tibangka, o pwede rin. So, sabi po kasi ng tita ko ay marami daw ngayong nahuhuling hipon at gawa ng ngayon pong, uh, ngayon pong uh, panahong ito ay ang mga tao ay ang pinagkukunan ng ulam ay sa dagat. Kaya itong ilog ay hindi po nila na sisimaan. So kami po maninima ngayon. So tara guys, papakita ko po sa inyo. So guys, tingnan natin kung may huli tayo. Ayan, meron tayong hilong hi <laughs> hilong huling hipon. Ayan guys, so, diba? Ito'y aran, eh masarap isigang. Ito pa guys. Oh, diba ga? Ito pa, ito pa. Wait. Nagtatalunan sila. Wala, tumalo na. Nasaan pa? Yun. Yung iba ay maliliit ay pakalwa na natin. Ito oh. O, diba may huli? So guys, <laughs> nakita mo ko. So guys, meron tayong malaking huli. Ayan oh. Wait lang, wait lang. Papakita ko sa inyo. Ayun guys, oh. Ito ay hipong urong. Kasi pag ano siya, pag pumilantik urong. <laughs> Yun lang. Ayun, ang ganda. Oh, laki ano. Mamaya po ulit. Paramihan daw kami ng huli ni Jean eh. So titingnan natin kung sino mas maraming huli. Bilisan natin, Dek! <laughs> Dito ah. Yan, sige, sige. Yan. So, ang taga-video po namin ay si Jack Jacob. Nakita mo, uy, talangka. Pakita mo doon sa ano. Tingnan mo guys, ito oh, nahuli namin. Ayun, hipon.
Ah.
Oh, pakita. Yan, oh ha, huli na agad. Ayun, meron din doon sa atin mo.
Lang ha. Ito.
Grabe ang hipon ngayon, honey. Napakadami.
Hipon, tatlong hipon.
Ah, meron na naman.
Tapos isang talang.
Ito pa, ito pa, ito. Mm. Diba? Dami na. Okay na. Okay na, Dek. May huli daw pong bayaksan. Ito yung isda.
Uy.
Uy.
Ate baka yung tumalon.
Way, way, take away, way, way.
Oh, guys. Ah! Yun ang iba naman tumalon. At yung, ayan guys. Bakit hindi? Yan.
Oh,
Hindi natin ito.
Mm.
So, ano ginawa mo lang yan?
Dinakba. Nakita ako doon na.
Tinakmalang niya.
Dakmain ko, malaki-laki na. May kimpi pa, oh.
Ay, bunso.
Ako na sisiglan. May kimpi pa daw ako laki.
Takbo na. Anong una? So guys, katatapos lang namin manima at uh, mga thirty minutes lang tayo han eh. At ito po yung aming nahuling uh, hipon. Pakita mo.
Uh, laki.
Yun. May malaki ka palang huling ano hani hipon.
Ay, sinarapan ni Joshua.
O, taktak mo. Aray, tak mo.
Halatang stress na po ang ating tagahuli.
<laughs>
Wow!
Ayan, oh, dami.
May uod. May uod.
Nasaan na huli ko?
Yan o.
Nahipon.
Yan o, may uod.
Ayun.
Ba ito, huli ko hipon.
Uod. Kala ko na may totoong uod. Yung pala na may uod.
Dito na natin lalagay ulit ah.
Oo. Tinaktak lang po at saka ilalagay <laughs> namin
Tinakita lang po na. Hmm.
Ba ito yung
ulit.
O,
huli ko?
Ayan, oh, huli niya, oh.
salin, salin. Dek, salin. Yung hawakan mo ilalim ng sima.
Ayan. Yun.
Ay, naku po.
Pinakita lang po namin guys kasi babalik po ulit namin.
Yan.
O, di ba masaya? Ayun, napakagaling. Aming bunso, uha. Tumabsong lang doon at maliligoy. Oh, meron na agad na langka.
Lahat ng kimpikan niya lang halos huli.
Ay, langka. <laughs> Talangka pala. <laughs> Bakit langka? Talangka. <laughs> Ano ba yun? So, ang lagi ko pong kasama dito sa bundok. Aray ko, <laughs> matikan na ako. <laughs> Ano ba? Ay, lampa. Ah, oh, lagi ko pong kasama dito sa bundok ay ang aking mga kapatid. Ayan, yung bunso. Ayan. Kasama din po pala namin ang aming pinsan si Kevin.
Oh, bala.
<laughs> Yan po'y gwa Yan po'y gwapo.
Iya, nakita na kapugian.
Ayaw lang po magpakita sa camera.
Dalay mo. Tayo mama ko mamaya.
So guys, mamamako kami.
Nasaan yung ano? Yung isang plastic. Ah, huwag tatapon lahat.
Andun.
Lalagyan natin ng pakbet.
Yes. Masaya lang dito guys sa probinsya talaga. Dito sa aming lugar. At uha, marirelax ka.
Ako kaniniisip pa nakita ko
Tsaka kwento lang tayo ng konti guys. Talagang pag nandito ako sa bundok, walang aura-aura.
Pagkita, iya pagtagtukod. Ang dahil na
<laughs> Tingnan mo ng buhok ko, oh. Ah,
Nakaka-relax ako pag nakita ako.
mas nakaka-relax na kapag nakita si G D Abalok.
<laughs> Wag!
<laughs> So, dito guys, talagang payapa ang buhay.
Iya, wag! Lagi ko. Kala mo talaga eh.
At saka kahit mag-ingay ka dito, eh, ang nag-iingay lang dito ay ibon. Kaya wala tayong karapatan mag-ingay. <laughs> May ganun eh. Ayan oh.
Nakadala ka!
Ah. Maganda pati dito guys, kasi pag nandito kami talagang lakad lang.
Kaya pati dito.
Ayan oh.
Yes, epos nangungulintab.
<laughs> Pulang-pula pa yung suot.
Batikano.
<laughs> Pulang-pula pa yung suot. Iya.
Pinakapogi.
Yan po ang aming bunso. Ilang taon ka na, Epons?
Ah, hindi ko alam eh.
Otis!
<laughs> Yun ang mag yun ang the best.
<laughs> Ilang taon ka na?
Awan.
Awa. <laughs> Ilang taon ka na?
Okay, eight years old na.
Hindi mo alam eh. Kay...
Eh!
Ay, yung sabi, baka daw po may magkagusto.
Dahil ka pa ni... Ay.
Ate!
<laughs>
Iya.
Daming katmon, ha.
Kaya ipamigay ko.
So mamaya po ulit, kami po yung mamamako.
Kabutala mo!
<laughs> Ala, sige, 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 ano mo. Si Abby mo, Papa Jeff.
Bajep, kabutala mo!
<laughs> So,
Kevin!
Kaya kay Idol ah.
ayun, o, di ba?
Si
Nakakuha
Dala ko
Duran.
siya ng suha.
ah!
Oh!
Lakas naman itong bumato.
Galing bumato.
Tikat ako.
Sige. Bato eh. Tapos ay mamaya tayo kagagalitan ng ating kamag-anakan eh.
Oo, kasi yan at baka tumulo. Ako naman.
Ates!
Ako naman, ako naman, ako naman.
Okay, Bendo!
Ay, ano?
Ates naman. O, alis-alis ka dyan kasi Kevin lang ang ano, sa kalam.
Bye!
Wow, munti ka na.
Malapit.
Bye!
Ay! Munti ka na!
Ay! No.
Ay!
Bye!
Galing! Ang galing!
Idol talaga kita, Kevin.
Idol!
Oh, ay, ayun, may suha na.
Ari ka na mag-asawa?
Ates, kaya pala sabi ko, bakit mabigat ay nilalagay pala dito sa ano ko, ha? Eh, ang galing ni Idol! Mga ka-idol! Charot!
Yeah.
<laughs> Uy!
Opa, oo!
Uy, tama na.
Kumuha, kuha.
Tinili atin.
Kumuha, kuha kayo nito at ipakita mga ako ano, just Jacob, deck.
Ay, wala ito eh.
Ako ang ipakita. <laughs> So guys, ayan, may meron kaming huli tuloy. Meron kaming kuha nito at si ano lang ang bumato. Ang galing. Ang, ang ano nun, ang taas nun, pero kaya niyang ano, batuhin.
Muntik na.
Yeah. Ayan, meron na tayong suha.
Talaga idol ko.
Ano ba tawag dito? Lukban.
Kevin, pakis nga.
Ayan. Eh, favorite ko ito guys. Favorite ko itong prutas na ito.
Ayun na.
Baka tayo mo akong videohan.
Tama na yun.
Si Ate Jill naman.
<laughs> Ah, si Ate Jenny naman daw.
Tama na, tama na.
Iya. Bye-bye!
Baka ma-monetize.
Ako, <laughs> patay mo. Mga kabalat, sabi ng kapatid ko ay ano daw, mukha daw niya ang, ang ilagay, ang ipakita at baka daw kami mamonetize. Halika Jenny, kung totoo.
Abalok! <laughs> Para di ko naman nakita ang iyong ano. Ayan, yung mga kapatid ko, kala mo walang kinakain. Ito, pati tagbak ay. Pakita mo! Sige. Yan naman yung eto guys, ang takbak. Ayan o. Para siyang lasang mentol na medyo maasim-asim yun o. Pingi ako. Hindi, kainin mo. Hati tayo. Kagat. Yun. Di ba? Sarap na to.
Andito sa akin eh.
At, kain.
Oh, buno pala.
Ah, ang init.
Ito pa si Kuya.
Ganito ang pagpabalat.
Uy.
Iya.
Paano yan? Ayun. So, dito kami guys. Ganda no.
Mapagkatamis.
Ganda lang dito sa amin. Tayo ng tagbak. Iinom ka lang ng tubig kasi nakakaano to. Alam nyo na. Tara ulit. Mamamako pa kami ng konti. Ginagawa naman itong bola yung suha. So guys, yung nga pa yung papaya namin, kukunin ko na. <laughs> Hindi, hindi po amin iyan. Huwag natin kunin. Baka tayo eh, mataga. Charot. Mababait naman po ang tao dito. Huwag lang magnanakaw. Magsabi ka lang na ikay walang makain at ikay bibigyan na yan.
Kaya nga po kami din nagpaalam.
<laughs> Ayan. Uy, kamag-anakan naman natin may tanim na yun. Dito dati guys ay meron santol. Ano, puno ng santol ay wala na. Naano na kasi siya ng kalsada. So ito po yung kalsada sa amin. Ayan. Ano sasabihin? Sige. Hello guys. <laughs> Hello guys. Meron daw pong puso. <laughs> Sabi ng kapatid ko.
Ano puso ko?
Puso nyo. Eh, eh naman. Pakita mo yung puso ng saging.
Para kay
Ah.
Para kay Ente Oh, ayan o.
Ayan o. Pwede natin yan. Lalag, pwede ba guys sa sinigang honey?
Oh, baloko.
Kapag yan binuklat, may makikita ko yung ganito oh.
Napagkasarap na pagsasawan.
Alin?
Saglit lang, saglit lang, saglit lang, saglit lang. Di ko makita.
Oh!
Anong nakikita?
Ayan oh.
Ah, yung pinakang bulaklak niya honey. Sige.
Tapos yan yung bunga.
Ayan, dito yung kami sa... Grabe, ang ano ng puno dito, uha. Ang taas, ani? Uha. Napakainit naman, alas diyes na yata. Ay kami konti lang pa ko ang ano aming ilalagay sa isda mamaya at saka doon sa hipon. So yun guys. So, so mga kabalat, ito na po yung aming nakakuhang pako. Pwede na rin po ito pang lagay sa ano, sinigang na isda. Medyo kukunti lang po ang aming nakuha dahil ngayon po ay tag-init. Ay Ang pako po ay mas maraming, mas ma dumadami sila kapag maulan. Ayan, ito po yung aming kuhaan ah. Yan. So guys, tara na! Uwi na tayo! So, yun lang po. Mamaya po ulit, ah, papakita naman namin sa inyo kung paano magluto ng hipon. Actually, gagawin lang namin siyang, isasangag lang namin ng may konting mantika. So, yun. Tara! Ayan. Meron na tayong prutas, pako, suha, haning, lukban, at saka yung da, ano, ah, puso ng saging, at saka itong pako. So, yun. At may hipon na rin pala tayo talangka. So, yun lang. Bye. Oh. So, mga kabalat, ito yung ating tabi.
Tabi, tabi, may sasakyan o mabilis.
Ito yung tabi-tabi, ano. Ito yung aking mga kamag-anak. Oh, ha. Naiinitan, kaya ito ang ginawang pandong, dahon. Ito pa, oh.
Mabangking na yun.
Hi kayo guys. Hi. <laughs> Ayan, may mga payong sila, oh, di ba ga? Dito sa amin ay para-paraan lang.
Aba, ako lang wala.
Huwag ka na magpayong at ikaw na may maitim na. <laughs> Joke. <laughs>
Aba, nakikisilong na.
Kisil. So guys, ito na po yung ating nahuling uh, hipon. Ay, yan. Marami-rami din naman. Ayan oh. Pakita natin. Ayan guys, oh, oh ha. Ito ay talangka.
Nawala na yung
Ayan oh. Ito talangka. Ito yung kimping banal daw.
bitulo, no.
Ito yung luno na ano, hipon. Ayan, madaming hipon.
May fish.
Ito yung na ano mo han eh. Ayan oh.
Mm, beti na daklet ko.
So, so ayan na po ay ating uh, isasangag lang sa man konting mantika at may bawang.
Ay!
So yun lang.
Wait po.
Meron din po kaming uh, nakuhang puso ng saging.
Puso. Tapos,
Ayan. Para kaming uh, namalengke sa bundok. Meron din kaming suha or lukban.
lukban.
Wait lang. Ayan, lukban.
Nabato ni Kibindo.
Yes. At meron din kaming pako. Mamaya po, uh, titingnan natin kung may huli si tatay at lalagay po natin yan. So guys, magpiprito tayo ng hipon. Ayan, nilagay na po natin ang kawali. Natin ang mantika. Ayan. Lagay na po natin ang ating bawang. Lagay natin ang ating bawang. Halu-haluin na natin. At after na yan, ay ilalagay na din po natin ang ating, <laughs> masusunog na siya! Lagay na natin ang ating hipon. Abalo. Yan. Ayos ng ano, Dick. Yung pag ganun ano. Yun, pag ganun an. Yan. Ba't pala palit tayo ni Dick, han eh. Hindi kayo di masyado maano sa... Lagay na din natin itong ibang ano.
May naging bato pa.
So, yun guys. Atin itong i, uh, ano. Yan. So, yan. Ating lulutuin.
Ayan. Ayan na oh. Nagluluto na ako oh. Oh, nagchichismis. Nagchichismisan yung aking magnanay, ah, ang aking magnanay, <laughs> ang aking nanay at ang aking kapatid. Ay, ako'y nagbablog. Abalo ko. Lalagay na nat-, lalagyan na po natin ang asin. Ayan. Haluin lang natin. Alam mo guys, dito sa amin, ayan o, yung hipon, yung talangka, makakatikim ka basta ikay ano lang, masipag. Ay, pag hindi ka masipag, hindi ka makakatikim na nito. Ayun guys, so, di ba? Pag bibili mo yan, mahal din naman, oh. Kaya talagang sisipagan lang dito sa amin at meron ka ng maiuulam. Ito nga po pala ang aming panggatong. Yan, kahoy. Kumbaga. Nilagyan na po natin ng asin at maya-maya po, ito po ay luto na. Aahunin na natin. Sarap nito. Ah, luto na po ang ating uh, hipon. Ayan. Oh, sarap nito, Jenny. Honey, tawas ay maraming, ano, maraming kanin. Abalo ko. <laughs> Ano ang diet mo?
Ayan, ayan, ayan. Nagsaing.
Uy, wag mo.
Uy, kawa naman si drone.
Oh.
Drone ba to?
Oo. Yan. O, di ba nakaisang tasa din tayo, honey?
Mm.
Aba, hindi lang tinanggal yung sima.
Halatang mainit pa, oh. Ma, huwag ka maingay, ma.
Yung nga sima!
Nagagalit na naman po ang aming nanay.
Oh, ate kayo.
Ayan, oh.
Mm.
Eh, kalat kayo eh.
Kalat kasi itong mga ito. Ang sima daw. Si mama ay magaan ng aming pako kanina.
Tanggalin mo sima.
Magbubutay ng pako. Hindi nga, mama. Mama.
Anong gagawin natin dito?
Lalagay natin sa ano, ah, isda. Huli ni tatay mamaya. Ito po yung ating lutong hipon at talangka. Ayan o, guys. Diba? Masipag ka lang dito, may ulam ka na. So, yun lang. Bye-bye ulit.